Maligayang Pasko sa inyo, aming mga GMPs. Alam nyo, taon-taon, pinagdadasal namin kayo. Napakalaki ng sakripisyo ninyo, no? Pinakamahirap sa Pasko yung mawalay sa pamilya, no? At sana yung mga narito ngayon, kapiling yung mga pamilya, maging masaya ang inyong Pasko. At sana nga ay magkaroon ng panahon na magbanding ngayong Pasko, no? At para naman yung mga nasa biyahe, ay sana yung mga alaala, yung mga pagbati sa Pasko ay magbigay sa inyo ng kagalakan. Ang aking wish sa inyo sa darating na taon, sana ay maging mabuting lahat ang trabaho ninyo, maging mabuti ang kalusugan ninyo, at maging mabuti rin ang kalusugan ng mga pamilya ninyo. Alam naman natin na lahat ito sinasakripisyo nyo para sa pagmamahal nyo sa inyong pamilya. Kaya kasama ng pagbati ko ang aking panalangin sa inyo na maging puno ng biyaya ang 2024. Merry Christmas, Happy New Year!